Hello guys, good afternoon. Ayan, because today, my video for today is because it's my birthday. We don't have celebration. I don't have celebration because I'm alone. But thank you Lord for the blessings. Kasi meron nag-sponsor. <laughs> May mag-sponsor ng cake mamaya. May nag-sponsor ng aking lunch today. Ayan, KFC. Ayan, binilhan ako ng KFC. Charararan. Ayan, may nag-sponsor sa akin ng KFC. Ayan, sige, akala ko joke lang. Pero okay na yan, syempre. Ayan, sige, ako lang naman kasi ang kakain. Alright, ayan, syempre. Ayan, sige. Meron din, syempre, kompleto yan. May drinks tayo. <clears throat> May drinks tayo. Ayan, syempre, meron din yan na ano, french fries natin. Ay, may coleslaw. Coleslaw din yan. Ayan, si coleslaw natin. Ayan, simple lang. Ayan, syempre. Dito na lang. Dito ako kakain kasi ayokong pumunta doon sa lamesa. Dito lang tayo sa labas. Meron naman to ano. Dahil gutom na talaga ako, sabi ko, I'm hungry. I want to cook right now. She said, ito na yan siya. Thank you so much. Ayan, sige, may nag-sponsor ng aking lunch today. Ayan, kain muna po ako kasi alauna na. Grabing gutom ko ako kasi hindi ko alam, hindi pa kasi ako kumakain. Hindi pa rin ako nagkakape. Ayan, kaya sabi ko magluluto muna ako. Ayan. Thank you so much sa sponsor. Thank you guys. Ayan, sige, kain tayo, B. Ayan, sige, grabing gutom ko na kaya. Kaya kagabi hindi rin ako nagkain. Nagkain ako ng salad kagabi. Ayan, salamat sa sponsor. Salamat sa sponsor natin. Ayan, yung ito.
Ang laki-laki kasi ng mga manok ba. Tatlong piraso to. Ang lalaki man oh. Hindi ko man maubos to. <laughs> Ang lalaki ng mga manok dito, no? Tinapay. Dito na lang ako. Panghapon na kasi. Luto sana rin ako ng manok. Pero merong blessing. Blessing na dumating. So, thank you so much for the blessing. Namiss ko na rin kumain ng chicken, guys. Kasi ano, ang tagal ko na hindi nagkakain ng ano, ng na-order sa KFC or kaya sa ano, Jollibee. Balak ko kasi talaga mag KFC, mag Jollibee. Sabi ko bukas. Tawagan ko yung kakasama ko para dalawa kaming kakain. Kaya may nag-sponsor naman. Thank you so much na lang. <laughs> Nakalibre man tayo. <laughs> Ayan, thank you so much for watching po. Thank you guys. Ayan, full na ako oh. Ayan, full na. Na-full na tayo dyan. <clears throat> Salamat po. Ayan, dahil because it's birthday today, I'm alone today. Every day alone ako. So, thank you so much na lang. Have a nice day. God bless. Ayan, wish ko lang talaga sa sarili ko, bigyan pa ako ng lakas ng pangangatawan, good health, long life. Ayan, still happy, still pretty. <laughs> Joke lang. Ayan, syempre, dahil marami pa akong goals, ayan, sabi ko nga, nairaos ko na yung mga anak ko. <coughs> Excuse me. Nakapagpatapos ko na sila lahat. Ayan, wala man tayong obligasyon. Marami akong obligasyon. Marami pa ako obligasyon na pwedeng harapin. Ayan, sa magulang naman tayo po-focus kasi hindi man natin nabigyan ng halaga yung magulang natin ng mga nakaraan. Kasi ilan ang estudyante ko, tatlong ko talaga kayanin. Kaya dito naman tayo po-focus sa magulang habang sila ay buhay pa. Natin sila ng pasasalamat. Eh, marami pa tayong dapat obligasyon pa rin. Ayan, hindi lang sa sarili. Ayan, kundi marami pa yung pagtulong. Ayan, kaya tinutuloy-tuloy ko talaga itong ano ko, itong YouTube ko. Kasi pasalamat lang ako kasi hindi siya naubos man talaga yung WH nito. Nag 38 na lang talaga ako. Ayan sila. Pero nakahabol na naman ako. Kino-continue, continue ko talaga. Kasi pag marami akong goal ka, maraming iniisip, marami kang gustong gawin. Ayan talaga, ipo-push mo na talaga. Kailangan. <clears throat> Kaya, thank you so much, Lord. Ayan, sana bigyan pa ako ng lakas, kapangyarihan, katalinuhan. Ayan, lakas ng pananalig. Siyempre, nandyan na yan, hindi mawawala. At, ano, ligtas lahat sa lahat ng oras. Kaya, God bless po. I love you. Salamat sa mga viewers, subscriber natin. God bless po. Have a nice day. And thank you so much. Love you guys.